Hello, mga lods! Ito pala yung karugtong ng video natin kahapon, mga lods, sa ginawa namin sa buong maghapon. Bali kahapon, inakyat lang namin lahat. Tapos ngayon, bali <clears throat> binibiak na namin, mga lods. Dahil hindi natin pwedeng isahin lahat yung video, kaya hinati ko, mga lods, hindi pwedeng mahabang i-upload natin. So, yan, mga lods, yung kasama sa mga ginagawa namin kahapon. Yan, nagbasag na kami, nagbagtak na, mga lods, bagtak na kami ng niyog. Oh. Dahil pang 2 days lang naman yung trabaho na yan, di naman yan marami. Mga anim na tambak lang na ganyan yan, mga lods, anim na tambak. Oo, nag-practice lang ako, mga lods, kung kaya ko pa. Kasi sa Maynila, walang exercise yung katawan ko eh. Oo. Ay, yung kuya ko. Maghahauling na siya pababa, mga lods, ng mga inano namin. Linua. Lua yung tawag dito sa amin, mga lods, eh. Ganyan, oh. Ba? Tagal ng panahon na ngayon ako ulit sumubok ng ganyan. Marunong pa pero mahina na. Masakit na yung palad ko, mga lods, dahil wala na siyang kalyo. Matagal na nagtambay sa Maynila. Pero marunong pa rin, mga lods. Kaya pa, oo. Iba talaga pag may experience, kay alam mo lahat ng trabaho kahit na ilang taon pa yung lumipas yan. Oo. Ba? Marunong pa, kayang-kaya pa mag, ano, lua, mga lods. Kayo, mga lods, mahilig din kayo sa ganong trabaho, di ba? Yung binabagtak lang tapos luahin. Pag malayo kasi, mga lods, yan ang ano, yan ang idea, mga lods, pag malayo yung niyugan mo sa highway. Para hindi mo na isamang ihauling yung mga ano niyan, pinagtanggalan ng laman. Oo. Punta ka sa highway, maghauling ka, yung laman lang ang dala mo. Kasi napakalayo kasi. Oo. Doble bigat pa kasi yan pagka hakutin mo na buo yan pababa. At sa puntong yan, mga lods, hindi lang pagod yung nararamdaman ko, parang nakakaramdam na rin ako ng gutom. Kaya sabi ko sa kuya ko, kumain na kami. Ayan na nga, kumakain na kami, mga lods. Yung style ng kain sa bukid, mga lods, kung tawagin nila ay boodle fight.
Oo, ganun lang naman kami kumain sa bukid. Ilapag sa dahon lahat yung kanin, yung ulam. Talo-talo na, mga lods. Tuyo lang, mga lods, yung ulam namin. Tsaka alamang, ay bagoong isda. Yun yung ulam namin yan, oh. Pag nasa probinsya ka, masaya ka na sa ganyang ano, pagkain. Wala ka nang hahanapin pa. Makakain ka ng tatlong beses, okay na sa'yo yun. Masayang masaya ka na dyan. Makapagtrabaho ka na, makakain ka na. Oh, yan oh. Sayang-saya ng mga kasama ko, oh. Sarap na sarap sila kumain. Pati ako, mga lods, oh. At siyempre, dito na rin tayo iinom sa sapa na ito, mga lods, dahil napakalinis nito. Walang bahay sa taas yan, mga lods, galing yan sa ilalim ng lupa. Tulad ng ininuman natin kahapon. Doon yun sa baba. Ito naman, dito na yan sa taas, banda. Ayan, mga lods. Inom, inom. Tapos na kumain, mga lods. Inom ng tubig. Tapos pahinga konti. Ayun, mga lods, yung mga kawayan na yan, oh, nakikita nyo. Matanda na yan, pwede nang gamitin yan sa bahay. Kaso wala, walang gumagamit dito yan dahil marami naman talagang pagkukuhaan. Malayo kasi dyan banda, mga lods. Kaya matutumba lang yan, tatanda ng sobra. So hanggang dito lang, mga lods. Tapos na kami kumain, magpapahinga na kami. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-follow na rin po sa mga hindi pa naka-follow. At siyempre, pa-share na rin po ng ating video para mapanood din po ng ating ibang mga kaibigan, mga viewers, mga lods. Thank you so much, mga lods. Bye-bye. Ingat kayo palagi. Love you all.